Nahiya ako, pre. Nahiya ako.
Hmm.
<laughs>
Kain na.
Mainit na, bagong luto.
Mm-mm.
Ito, masarap yung ano, yung tawag doon, taba.
Ito, pipino ko yan. Kung pang ano to sa high blood eh.
Very. No, ako na.
Pang pababa.
Para bumaba yung mataas.
Nahiya ako, kuya?
Para bumaba yung nasa taas. Hindi naman.
Pre, ulam pa, pre. Kuha lang kayo dito.
Na, na high blood si kuya daw.
Pusa ata ito, hindi naman ano eh.
Champion, no?
Mukha siyang pusa eh.
Biryani rice. Mm. Kain tayo, guys.
Dapat daw tulog na daw siya.
Hmm?
Yung pipino parang patola, no? Iba yung kulay niya, no?
Yung pipino talaga sa atin yan.
Di, mas green, may ano pa yun eh.
Hmm.
Nagdidilaw na nag-green green na.
Hmm.
Ay, nag-yellow.
Pero, pero sa atin to eh.
Champion, no? Ah, export yan?
Hmm. Sa ito binili.
Yan.
Maririnig ka ng babae, magbab maririnig ka daw sa kwarto mo.
Mahina pala kayo daw. Hindi nyo na, na, na hindi nyo na-gets yung ano niya na.
Oh, nata nataob na, pre, nataob. Kain tayo. May nagpakain. Birthday ni Pogi.
Okay.
Parang bagong luto ng kanin to. Bagong huli, pre.
Hmm. Bigyan mo si ano,
Masarap kapag bagong huli, no?
si Ningning doon.
Sibuyas.
Nanghihingi si Puguta. Sabi ko, mamaya ka na lang bigyan kita.
Kontra ano daw to, yung sibuyas.
Oo.
Ay, cancer.
Kumakain na lang sibuyas eh.
Nay, tay, binaliktad na.
Biryani corner.
<laughs>
Mm.
Nay, tay, binaliktad na.
Mmm.
Sumigaw yung bata.
Hmm. Sabi kasi nung ano, may bisita. Ay kumakain sila. Biglang may dumating.
Pagkatapos nito.
Nak, paunahin na lang muna natin bisita. Kasi yan lang ang ulam natin. Sa kanila yung kalahati, sa atin yung kalahati.
Good, bro.
Hindi nasarapan yung bisita.
Bukan mo.
Binaliktad na, sumigaw yung bata. Nay! <laughs> Binaliktad na!
Uh, binabantayan niya eh.
Oo, kasi gutom na rin siya eh. <laughs> Ay! Sabi mo atin yung kalahati, binaliktad na!
Ibig
<laughs>
sabihin, ibig sabihin critical na.
Wala nang matitira sa kanya.
Critical. Panalo, pre, ah.
Lagi na lang manok eh.
Masarap yung banda-bandang taba-taba eh. Sa may tiyan.
Hmm.
Sadyang niya.
Okay.
Mhm.
Saan ka bumili? F C? Sa F C kayo?
Pinasukan doon sa Abu Hamod.
Ah, sa bagsakan talaga ng isda?
Hmm. Yung dati, wala na doon eh. Pero doon sa Baladi.
Sa Cornish meron, di ba? Cornish meron din.
Hmm.
Pag maaga.
Maganda rin doon.
Pag maaga dapat, no?
Hindi.
May umaga tsaka hapon.
Meron din ano. Kaso ma- walang parking doon.
Ah.
Meron?
Maraming sasakyan.
Pagka pa sa malayo.
Doon yung tindahan namin.
Voltes five.
Katabi na, kab- <laughs> hmm.
Nandun ba? Akala ko sa looban.
Hindi.
Doon sa may sisa? Doon lang pala banda?
Sa may Cornish?
Baka yun talaga natin, pre.
Hindi doon sa ano, Minaport.
Bakit kalaban niya dyan?
Hindi, dito lang sa highway yun, sa Corniche, ang may isda.
Hmm.
Ah.
Hindi, yung meron din dun sa ano,
Hmm.
Parang gera yun eh.
Sa may sisahan.
ginawa na nilang ano, ginawa na nilang ano, formal. Otso lang ang tilapia doon.
Ang kilo?
Mm.
Pwede na.
Mga crabs nga doon, mura lang. Mga ano.
Mga ap, tatlong piraso na yun, apat.
Tuloy ko yun pag di na makakano.
Akin na yung ulo. Masarap ulo eh.
Hmm. Ming-ming. Ano?
Baka mag-picture na yan.
Magluluto ata siya.
Mag-picture. May picture ba yun? Hindi pa natin, no?
Mas maraming violation yan eh.
Hindi picture na sa loob eh. Ayaw lumabas eh.
Hindi yung isa.
Hindi picture na sa loob. Ang dahan-dahan kanina eh.
Yan yung mahilig mag-picture?
Ay, lumabas pala. Lumabas ata.
Yung mahilig mag-picture?
Oo.
Hmm. Pero siya naman yung nahulihan ko kaya pinicturan ko.
Diyan ang nag-iiwan ng ano eh. Babad-babad dyan. Yan, the best. Ulo.
Hmm. Sarap nun ah.
Ano?
Tunog.
Balot. Kaya pre! Kaya pa.
Kain pa. Dito kanin, Miko.
Gusto niya yung sa kanya.
Nantay pa, matagal pa yun. Hindi pa kumukulo eh.
Ay, salamat.
Ano pa kuya?
Nabusog na.
Yan sa bis kuya. Ang soft drinks.
Dami pa kanin, no? Well. Hmm? Hindi, okay na ako. Oh, tapos ka na?
Hmm?
Para yun lang? Tatambo ka na? Kain pa.
Wala ko sabi niya, magsisimula pala pa lang siya eh.
Dapat pala yung malaking tinuro niya, ano eh. Yung malaking tinuro niya. <laughs>
Nesta?
Yung goldfish.
Ah. May goldfish pa doon.
Hindi, yung ano, sinigang, sabi ko.
Yung hamor.
Masarap yung sinigang.
Ano isda kuya? Yung malaki?
Mm.
Parang cherry. Parang lapu-lapu na maya-maya.
May mga itlog yun. Nakita mo yung tiyan niya, malaki na yun.
Yun, yung mga ganon. Ang galing ga, gumawa ng ano, bagoong yung kasama namin sa Afrika.
Sarap pala magluto ni pare ni Iho eh.
Yung mga atay.
No?
Mm.
Ba't magaling mag-ihaw?
Yung mga atay nun, sa loob, gagawin bagoong.
Hmm?
Sukat tsaka asin lang ni ano na, bawang.
Wala, tinik.
Sino?
Ikaw.
Hindi ako kumukuha ng tinik. Ba't dalawa yung ano niya?
Masarap ng gilid-gilid eh.
Ba't naging dalawa yung spinal cord? <laughs>
Hindi, ganun talaga yung ano.
Ganon?
Kaya pala malagalit ano sila, mabilis.
Dalawa talaga?
Natapos kayo, kumuha na lang kayo.
Manipis na yung ito.
Ha?
Manipis naman yung ano.
Ba? Pineapple. Ay, pineapple. Fruit salad.
Salad.
Yan, gusto mo naman.
Magang pamasko. Fruit salad. Ano na pre? Hmm, ako.
Ano pa inubos?
Thank you sa paisda ni pare. Look guys. Ay, magat. Wow. Yummy.
Hindi laki ng hiwa ko.
Guys. Very nice.
Hindi, may iniiwasan akong ano.
Fruit salad.
Napabunot ako ng ngipin eh.
Hindi na ako mag ano.
Yummy.